Himpilan ng DZSB, ang Spirit FM, CMN Calapan, Oriental Mindoro.
CMN Live Nationwide.
Junard Acapulco, magandang araw sa iyo.
Magandang araw, Sir Ariel. Magandang araw, Pilipinas. Isa na namang malaking anti-drug operation ang matagumpay na naisagawa ng mga otoridad na nagresulta sa pagkakumpiska ng malaking halaga ng illegal na droga dito sa Oriental Mindoro noong araw ng Sabado, ika-30 ng Nobyembre. Sa pamamagitan ng pinagsanib na puwersa ng Philippine Drug Enforcement Agency Oriental Mindoro, National Bureau of Investigation Mimaropa, Philippine National Police Drug Enforcement Group at Roxas Municipal Police Station, nasamsam ang tinatayang 2.25 kilo ng hinihinalang shabu at naaresto ang dalawang lalaki na umano'y sangkot sa malaking operasyon ng droga sa lalawigan. Ayon sa report, nagawang makabili ng isang PDEA agent na umaktong pusher buyer ng humigit kumulang 250 gramo ng hinihinalang shabu mula sa suspect sa bahagi ng Nautical Highway, Sitio Humindang, Barangay Dangay Roxas, bandang alas 8:07 ng gabi noong nasabing petsa na naging dahilan upang agad arestuhin ang mga ito. Subalit nang halughugin ang sasakyan ng mga sospek na isang kulay pulang Toyota Vios na may plate number na NKK 3852 ay tumambad pa ang karagdagang 2 kilo ng hinihinalang shabu na nakalagay sa isang paper bag. Aabot sa 6.7 million pesos ang kabuang halaga ng nakumpiskang droga. Napag-alaman din na hindi umano mga residente ng Oriental Mindoro ang mga sospek na naaresto na sa ngayon ay pawang nasa kustodiya ng PDEA sa Calapan City. Maharap sa mga kasong paglabag sa RA 9165 o Comprehensive Dangerous Drug Act of 2002 ang mga nasabing sospek. Patuloy ding iniimbestigahan kung sino ang tunay na may-ari ng sasakyan na ginamit sa transaksyon ng droga. Mula dito sa Oriental Mindoro, ako si Junard Acapulco ng DZSB Spirit FM Calapan City. Reporting live para sa CMN Pilipinas.
CMN Live Nationwide.
Maraming salamat, Junard Acapulco, mula po naman sa himpilan ng Spirit FM, CMN Calapan, Oriental Mindoro.